So, kaya natin preno, magkakabit na nga tayo ng mga throttle. Yan, na, kinabit natin yung one, two, three. Sunod itong throttle. May kasamang susi, ah, ignition.
Nakalive ka ba? Wala. Wala na.
Okay na, sunod natin ngayon, preno naman ilalagay natin. Ay. Hindi mo, lagay mo lang upuan.
Oo. Next na.
Okay. Nagkakabit ng upuan.
Okay na ba?
Di magkaigay. Ang brake na lang, ang ulan. Andali natin yan. Okay na, throttle with ignition.
Battery pa rin natatanggal na natin na.
Tapos one, two, three.
Gagawin.
Oh, okay na. Naikabit na namin ng preno. Upuan lang, hindi namin narinig sa upuan, madumi pa.
Ay, limited na ito.